Yes, hello guys, ito na yung request niyo, no? Barako. Barako, ayan, align. Sawali. So, seventeen na rim. Tapos, ang nilagay nila dati is one eighty-five. one eighty-five yung nakakabit na spoke. So, gagawin natin na two one zero sawali. So, yun. Barako. So, isa pinakamahirap na ano to. Uh, pinakamahirap gawin. Ayun. Na pag-alay ng sawali. So, guys. Hi, guys. Six footers. Sila. Hello guys. Hello vlog. Welcome to welcome to my guys. <laughs> So guys, this is it. So umpisa na natin ano. Umpisa ko muna baklasin. Yan na, nangaputol na. Ayun, kasi hindi siya nakasawali. Ayan oh, nangaputol. Halos naubos. Halos naubos yung spoke. Kabilaan ano. Ayan. Kasi siya ay naka-top down. Siya.
So yun na nga pala guys, ano, bago nga pala tayo mag-comment, ano, panoorin po natin hanggang dulo, ano, baka doon yung kasagutan sa bawat katanungan natin, ano. So ito guys, isa tong pinakamahirap talaga na align, ano. Dami nagtatanong nito, ang ginagawa nila dito is uh, dalawang spoke ang ginagamit kasi nga hindi umaabot, ano, pero mayroon pong paraan dyan. So ayan, panoorin nyo po ang video ito. Uh, step by step ko pong ituturo sa inyo, no. Pagpasensyahan nyo na, pagtiyagaan nyo po at medyo matagal po ito matapos. Kasi nga po step by step ang pagtuturo ko. So ito, simula sa pagbaklas, ipinapakita ko po sa inyo. So ngayon pinapas forward ko lamang.
So this is it. eight by two one zero. Tapos hub ng Barako. Ayan, Barako. Tapos ang rim natin seventeen by one point six. Ayan ah. one point four. So ito. Ah, panoorin nyo guys kung paano ko i-assemble ano. Medyo mahirap to pero kayang-kaya to guys. Ayan. Kayang-kaya natin yan. Sawali.
Ayan, so ito nga pala yung gamit kong spoke dito, ano, Gibeon, ano. Ayan, uh, pinakita ko po sa inyo lahat ng buhay yan. two one zero, two hundred ten po ang haba niyan, ano. Ayan po siya, oh, eight by two hundred ten. Ayan. So buo po yan, isang set po yan, ano. Ah, isang pares pala ng ano, isang pares na rim. Ayan. So fast forward, fast forward ulit. So ayan, pinasok lahat, ano, yung siyam. Siyam po yan, ha. Tapos ibabangga po ninyo sa isang spoke na nakasunod niya, no. Saka ipi-press down. Yan. Post down po ninyo para po uh, hindi po kayo mahirapan uh, i, ano, i, ano ba ito, i-sitting yung kanyang uh, rim. Ayan, kasi medyo mataas yan. Pag eh, hindi nyo po yan i-press down, uh, mag, ano po yan, uh, aangat po yung rim natin, ano. So ayan, pagkatapos nating ma-press down lahat, so ta magtatanggal tayo ng apat, ano. Uh, ano po yan, uh, tawag doon, hindi ano siya yung, yan, kumbaga Uh, laktaw-laktaw po, laktaw-laktaw. So yung uh, bali ang natira is lima. Limang spoke na naka-press down na yan, ano. Tapos pansinin nyo guys, yung paglagay ko ng nipple, ano. Uh, kunting kapit lang guys, dalawang ikot lang. Uh, huwag nyo hihigpitan kaagad. Kasi yung iba ginagawa hinihigpitan, so kaya hindi mo na mahatak, ano. Hindi mo na siya mahatak papalapit kung sakasakaling hindi aabot yung spoke. So ayan, kunting ikot lang. Ayan, laktaw-laktaw po yan guys ha. Bali lima lang yung spoke na nakakabit dyan, yung nailagay ko. Para hindi tayo mahirapan. Kasi pag kinabit po natin lahat yan, pagdating sa kabila, mahirapan po tayong uh, i-assemble yun. Kasi nga po, lumalaban po ito eh. Matigas po na spoke to. Ayan, ayan siya. So ayan, nakakabit na yung lima. So dito tayo sa kabilang side na naman, ano. Ayan, kita nyo umaangat yung ano, yung hub. Ayan, matibay po kasi talaga yung spoke na yan. So ayan, sukatin nyo po uh, kung saan yung katapat na ano na tawag nito, tapat niya na butas. Doon nyo po ipapasok yung uh, counter, yung nasa kabilang ano niya, no, uh, spoke. Ayan. So freeze down ulit. Freeze down ulit. Tapos kunting ikot lang. Ayan. Kumapit lang siya ng kaunti, okay na yun guys. Huwag nyo hihigpitan. Kasi nga po makapal tong hub ng Barako. So pag hinigpitan nyo po yan, baka mahirapan po kayong lalo. Ayan, kunting ikot lang. Ayan, laktaw-laktaw pa rin po yan ha. Kalahati lang din ang ikakabit ko dyan. Kalahati lang hanggang sa dahan-dahan siyang mabuo. So ayan guys, pansinin nyo guys. Ayan, freeze down ulit. So pagkatapos nyo yan guys, panoorin nyo kung anong gagawin ko dito. Kung anong ginawa ko. Hindi naman siya mahirap guys eh. Basta alam nyo lang yung technique. Alam nyo lang yung paraan. Kasi yung kadalasan ginagamit talaga dito nila is two one zero, tapos yung counter is one eight five. Yun. So medyo pangit siya, no? Pangit siya tingnan. So hindi talaga siya, ano, parang medyo may sapaw ng kaunti yung spoke. So ayun na guys. Yan, pansinin nyo, nabuo na natin, ano. Pero kalahati pa lang yan. So ngayon dahil nabuo na yan, uh, pwede na natin siyang uh, ibuo yung siyam. Siyam lang muna, no? Siyam. Kasi ano yan eh, eighteen plus eighteen, so bali thirty-six spoke yan. So eighteen, ayan, fast forward po ulit. Ayan, uh, bali yung apat na, na ano kanina. Ayun yon. Ayan, kunting ikot lang din. Ayan, kunting ikot lang. Kumapit lang ng kaunti yung nipple, okay na po yun.
Gamay inom, hubog.
Tapos, bawat ano nyo po is press down talaga. Ipi-freeze nyo siya. Ayan, para hindi lumalaban. Ayan na guys. Ayan na siya, nabuo na.
Yan. So, ilalagay na natin yung counter, ano. So, yan. Ganun din ang gagawin dito sa counter. Ganun na ganun din ang gagawin kung ano yung ginawa nyo sa una, ganun din ang gagawin dito sa counter. Ayan, pinasok ko na po lahat yan, pero ang, ang i-assemble ko lang dyan is yung kalahati lang din. Matitira din yung, uh, kanya ano, yung kalahati din, ano. Bali, lima din yung i-assemble dyan, tapos yung apat na matitira. So, ayan siya, ayan. Ayan, uh, ano na siya, ayan. Tapos, apakan nyo po. Dahil talagang napaka ano po niyan, napakatigas. Kumuha po kayo ng ano, pangsangal dito sa ano sa rim. Bato or ano diyan, kahoy, ano ba yan? Basta importante, lulutang yung hub, ano? Tapos pag inapakan mo, mapipress talaga sa pababa para umabot po yung ating spoke. So kita nyo guys, laktaw-laktaw pa rin yan. Ayan o, yung lima lang din ang inuuna dyan. Tapos kunting ikot lang din. Ayan siya guys, kita ninyo. So ayan guys, kung bago ka pa lang pala sa aking YouTube channel, ano, baka hindi ka pa nakapag-subscribe. Ayun, mag-subscribe ka na para maging updated ka sa lahat ng mga video ko, ano, paki-bell all po. Ayun, marami pa po akong i-upload this twenty twenty-four. So ito yung unang upload natin this twenty twenty-four, ano. Ah, medyo matumal tayo sa pag-upload ng twenty twenty-three, ano, na busy ako eh. Busy sa trabaho. So ayan siya guys, pokpokin siya ng rubber mallet para ma-press down, ano, yan. Ayan siya, para maitulak po siya papunta sa kabila. Yan, para konting ano na lang, konting apak nyo na lang doon sa kabilang hub. Is madali nyo nang maipasok yung nipple, ano, yung spoke. So ayan siya, medyo matigas yan guys. Kailangan nating i-fresh yung, ayan, o, yung spoke. Kita niyo para mabigyang daan yung susunod na spoke, ano, yung counter niya. So ayan, fast forward tayo ulit. Kasi medyo madalang ako nag-cut dito guys, pero pinapass forward ko, at least kita nyo naman kung paano sa sinimulan. Ayan, matapos natin maipasok lahat. Ayan, eh, ano natin siya, eh, lalapat talaga, no, i-arrange natin siya para maging lapat na lapat talaga siya. So ayan, apak na naman ulit. Kita nyo yung bato, nandiyan yung bato sa ano, uh, sa rim, nakasangal. Ayan. Ayun. So ito pwede nang ibuo to. Pwede nang ibuo tong kabilang part kasi nga yung kabila is meron nang naipasok na lima. So ito pwede na para at least yung kabila na lang mamaya ang ilalagay, ano. Saka kailangan din to pukpukin ulit ng rubber mallet. So ganun lang pag-assemble guys. Ayun, so pasensya na sa nagtanong noon. Medyo matagal talagang pagkaano nito. Kasi bihira lang din ano, yung nagpapaalign sa akin ng uh, Barako. Tsaka isa pa, wala akong cameraman. So kung minsan sobrang busy, hindi ko makukuhanan, hindi ko nakukuhanan ng video, ano. So ayan, kita nyo guys, kaya naka-steady lang yung aking camera kasi walang tagahawak, ano, pinatong ko lang po yan. Ayan.
Wala din akong dalang ano, tawag nito, para paglagyan ng cellphone. Ayan oh. So fast forward tayo ulit. So ganun pa rin ang proseso ano. So ayun na guys, nabuo na yung sa kabila. Ayun, yung natira na lang ano. Ayan, yung apat na natira, ayun na lang yung ipapasok. So ganun pa rin ang gagawin. Press down, apakan pa rin natin yung hub. Kailangan lumutang yung hub guys ha. Medyo malaki-laki ng kaunti yung bato na ilalagay dyan or kahoy o ano man dyan yung ilalagay nyo, ikakalang nyo sa, sa ibaba ano. So ayan, basic lang guys. I hope uh, nakuha nyo yung paraan ano. Konting ikot, konting pihit lang, kakapit lang ng kaunti, okay na po yon. Yan, yung iba kasi ginagawa siguro nila kaya hindi nila ma-symbol. Talagang tin, ano, iniikot nila ng husto yung ano, yung sinasagad yata nila yung nipple nito.
Symbol ko na.
So ayan na guys, buo na siya.
Alay na lang. Ayan na. This is it. Na-symbol na siya. Sawali. Ayan o, two one zero. Yan. Isang klaseng spoke lang, two one zero. So, align na lang.
Yan, ito talaga na part ang pinakamahalaga sa lahat, pinaka-importante ano. Dito na tayo magpa-final ano, dito na hihigpit lahat ng mga spoke. Ayan. So at least lahat kumapit ano, lahat pasok. So dito na natin yan ipa-final. So yun lang guys, alam naman na ninyo siguro kung paano mag-align ano, naituro ko na rin dyan, na may tutorial din ako dyan. Marami akong tutorial guys about sa pag-align, kahit anong klaseng align yan guys, kahit anong hub, kahit anong rim. So yun guys, so panoorin nyo lang, hanapin nyo lang dyan sa aking mga videos ano, pindutin nyo lang, click nyo lang yung picture ko dyan. Yung Maki Makoy, tapos panoorin nyo yung videos, yan, lahat dyan, ma, nasa, ah, hindi ko na matandaan kung ilang videos nang nagawa ko ano, nasa two hundred na ata. Ayun, iba't ibang mga ano dyan guys, mga video. Ayan, so ayan guys, maraming maraming salamat ano, napatapos na tayo. Ayun, inuulit ko, baka hindi ka pa napag-subscribe sa aking YouTube channel. So ayan, huwag mong kalimutang i-bill all para maging updated ka pag may mga bago akong upload video.
Natapos na rin siya sa wakas.
Ay, live na lang.
Ayun, no. Tapos na rin siya.
Hindi na talaga kumagod.
Yan, ito na nga pala ang itsura niya guys, ano, naikabit na natin siya sa motor ano. Ayan, yung Barako na hub ano. Uh, align is sawali. Gamit na spoke two one zero. Ayan, thank you, thank you, thank you for watching guys, and Happy New Year everyone.